Grabe naman yung IRA na yun.
Andyan lang naman yung champion ng Karambole.
<laughs>
Patay, yun na nga ang inaasahan. Lumabas na naman sila. Nasaan na kaya to? Babalik pa kaya to mga to? Naku po, takbo na tayo palabas.
Good morning guys, andito tayo sa ano. Ito, bagong pre-flight sa ito, San Juan. Pinaglabanan Shrine, ito. Ayan. Ang liit ng site. Napapaligiran ng puno. May mga nagja-jogging din. So dito tayo magpapalipad today. Tingnan natin ang chance ng mga ibon dito. Ayos, punta ako dun. Ito yung mga kasama natin. Ito pala yung group dito, sila Sir Rods, ang kanilang team leader. San Juan pre-flight, sir. No. Ayos. San Juan to, San Juan. Shoutout ba mag-shoutout ka, sir?
Bye. Shoutout sa lahat ng mga nag-FF. Tuloy lang ang habi.
Yun, lahat. Ay, ayos.
So ito yung Pinaglabanan Shrine sa San Juan. So actually mahilig ako sa mga historical places eh. So mamaya kwento ko sa inyo ano ba yung brief history nitong Pinaglabanan bago maging ganito. Palipad muna kami.
Pinakawala natin mga ibon natin dito sa Pinaglabanan Shrine. Patay. Patay, putang na niyan, hindi na magkakitaan. Ayan na sila.
Alaska, manood ka, Alaska.
So ang challenge dito sa pre-flight site na to ay isang maliit na area lang to na napapalibutan ng mga puno. So delikado sila pag lumagpas na doon sa mga puno, hindi na natin makikita.
Pinaglabanan Shrine.
So panoorin natin guys.
Ito yung mo? Ito yung sa'yo, ayun o.
So yun na nga guys, ikwento ko na yung brief history nito Pinaglabanan Shrine bago siya maging ganito.
Dalawa, ayun o. Ito yung sa'yo. Putol buntot.
So isa itong makasaysayang pook sa lugar ng San Juan.
Dito sila oh.
So tinawag itong Pinaglabanan. So dito naganap nung August 29. Actually anong araw ngayon? At August na rin ngayon ah. So parang ilang araw na lang pwede natin balikan yung history na yun. So noong August 29, 1896, ito yung dito naganap yung unang sagupaang bahagi ng Himagsikang Pilipino.
Wala, wala. Ikot-ikot lang eh.
Alam niyo naman yun, yung mga mapaghimagsik, yung mga Pilipino natin kasi syempre pinaglalaban yung kalayaan natin.
So ito yung palipad natin sa Pinaglabanan Shrine. Hoy, GCC mo, ayun o.
So nagsimula yung labanan nung inutos ni Andres Bonifacio na salakayin yung polvorin. Ano ba yung polvorin? Ito yung mga imbakan ng pulbura at saka mga armas ng mga Espanyol nung panahon na yun.
Asa yung IRN? Ito yung IRN. Ito, kasama talaga oh.
So binabantayan yun ng almost 100 na sundalong Espanyol tsaka Pilipino sa dyan sa San Juan.
Palaban sa pinaglabanan. Palaban sa pinaglabanan.
So sinugod ng 1,000 mahigit na katipunero yung lugar na yan kahit kulang sila sa armas, kulang sila sa karanasan.
IRN magkakasama to. Ayun pa, ayun pa oh. Ito iba.
So yung mga Pilipinong sundalo naman nung 4 AM, paulit-ulit na napigilan sila ng mga Espanyol.
Ito yung mga ibon natin. Ako sigurado ako nandyan yun, pero hindi ako sigurado eh. Ay, sabi.
Siyempre pinagtatanggol din yung area nila. Siguro Syempre malakas din yung mga Espanyol noong mga panahon na yun. Syempre sa armas pa lang, luging-lugi na.
GCC dalawa, Jules. Ilan GCC nyo?
Tayo itak lang. So ayun nga, nung after nung mapatay yung pinuno ng mga Espanyol, yung mga natirang mga tagapagtanggol dun sa area na yun, nagtago sila sa may El Deposito.
Sila, layo na nila sa pinaglabanan. Napalaban si Jin, sabi mabilis. Hindi,
So yun yung reserba ng tubig dun sa area na yun.
grabe naman yung IRA na yun.
So after nun, yung nagtago yung mga Espanyol dun, meron kasing backup na iniintay sila, yung 70 Infantry yata yan, o sa Tagalog kasi ika 70, basta 70 <laughs> regiment mula sa Maynila. So yun, doon nagtago yung mga naiiwan na nabuhay dun sa part ng mga Espanyol. So yun, kaso bago magtanghali, dumating na yung backup ng mga Espanyol. So syempre, ang hirap nun kasi parang yung backup na yun, mas marami yun para kumpara dun sa una nakalaban ng mga Katipunero. So yun, yung mga Katipunero kasi galing yun sa Santa Ana, Mandaluyong, Santolan, tsaka Pandacan.
Robbie, okay ka lang?
Ayun yung mga kalapit na area niyan, San Juan, di ba?
Pray ka muna. Ay, mga kasama natin.
Pinamumunuan sila ni si Sancho Valenzuela. So namatay yung mga halos 80 na kasama nila. So tumakas naman sila ngayon patungo dun sa Ilog Pasig kasi syempre malapit din yan.
Geng!
Doon naman sila inabangan nung mga kalaban na kasama dun sa backup ng mga Espanyol.
Geng! Magallanes Josie! Pray tayo dyan.
So pagkatapos nung sagupaan na yun, so idineklara naman niya ni Gobernador General Ramon Blanco yung batas militar para at least para makontrol nila kasi syempre tatakas yung mga Katipunero eh.
O, dito na! Geng! Go!
So noon pala, dati pa lang pala uso na yung batas militar kagaya nung ginawa ni kasi para makontain yung
Patay na naman si Yak Yak, oh. O, baba na tayo, para na.
peace and order, kumbaga parang ganoon. So pagkatapos nung 5 days kasi nahuli sila yung mga Katipunero, nasintensyahan si yung Valenzuela tsaka yung apat niyang pinuno na kasi sumali sila dun sa ganun labanan.
Puno ng banahaw.
And then siyempre bilang paggunita dun sa makasaysayang laban na yun, itinayo yung dambana ng yan, yung Pinaglabanan Shrine noong 1973.
Geng! Oy, may kakadento, kadento.
Sa yung parang image na yun eh, yung may isang babae na nakatayo, tapos parang lumalaban siya, tapos may dalawang parang nakaluhod.
O, ito ba dalawa yan, sa'yo yan. Geng, go!
So eto yung history ng Pinaglabanan Shrine. So nakakatuwa rin kasi parang kung i-imaginein mo paano ba, ano ba yung history nitong area na to, ano itsura nito, paano siya naging ganito. So tapos malalaman mo, grabe pala yung experience tsaka hirap nung mga panahon na yun.
Geng, go! Wala trophy ngayon, bumaba ka muna. Eh, baba.
So kaya gustong-gusto ko actually yung mga history. So gustong-gusto kong pumunta dun sa mga historical places tas alamin yung nangyari.
Tawag, tawag.
Kumpara sa panahon ngayon na parang ngayon, relax na relax lang. Tapos sila ganun. Actually, yung Intramuros nga, curious ako dun eh. Kasi imagine mo nung panahon na yun, wala namang electricity. Di ba? Paano sila nun? So, ngayon, try mo patayin lahat ng ilaw dun. Sobrang dilim. So, parang ganun yun na experience nila ng panahon. Ganun lang. So, yun. Balik tayo sa palipad, guys. Ayun nga, napalaban yung mga ibon natin dito sa Pinaglabanan. So, ang ganda naman nun nilipad kasi ano, new site siya para sa mga ibon. Ayun nga, as expected, lumabas sila dun sa area. Lumagpas sila sa mga puno. Pero, ang saya kasi maganda yung homing nila kaya bumalik din sila.
Geng, geng, go! Tama na yan!
So, yun. Panoorin na lang natin, guys, nung ano na to. Itong palipad na to. So, sana na-educate ko kayo dun sa history nito Pinaglabanan Shrine. Actually, gusto namin din magpalipad sa Luneta eh. Yun nga lang, hindi namin alam kung pwede kami ron. So, parang gusto lang din namin na remarkable places yung pinagpapaliparan namin na makonquer ng mga alaga naming ibon at the same time yung trainer. So, yun, ayos guys. Kung natuwa kayo dito sa video na to, sana share nyo rin guys.
Pido.
Salamat!
Geng, geng, go! Geng, geng! Geng, geng, come! Geng, geng, come! Tawagin mo na. Grabe naman to. 6 minutes, 7. Geng, geng, come! Geng, geng! Magagalit na si guard, tara na! <laughs> Papagaling. Geng, geng! Geng, geng, come! Geng, geng, come! Geng, geng! Geng, geng, come! Baba na isa. Geng, geng! Geng, geng, come! Geng, geng! Geng, geng! Sky, sky, sky! Geng, geng, come! Geng, geng! Geng, geng, come! Sammy! Andiyan na sa'yo, yak!
Digi, digi.
Geng, geng, come! Geng, geng! Geng, geng, come! Geng, geng! Geng, geng! Geng, geng! Sammy, come! Geng, geng! Geng, geng, come! Geng, geng! Geng, geng, come!
Geng, geng, come! Geng, geng! Geng, geng, come! Good birds, good birds, come! Kompleto. Yun, kompleto yung mga ibon natin, guys. Kulang? Pwede yung mga ibon natin. Safe, safe lahat.
Last ka, ito na yun, last ka?
Ah.
Bali wala eh.
<laughs>
Last na yun, last ka?
Ayos, ito na yun. O, so yun, ito yung palipad natin dito sa Pinaglabanan Shrine. Almost 7 minutes din yung liparan. Pinapalis kasi tayo ng guard, bawal daw eh. So at least nakapagpalipad tayo. Ayos. Ngayon, ilang minuto na rin yun guys. Kaya uwian na kami. Ayos, nice.
Kumita na naman ako.
Tapos na agad yung vlog. <laughs>
Sabihin mo naman, kumita na naman ako.
Tapos na agad yung vlog na yun. <laughs> Sino?